Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po sapagkat nag-uumapaw ang awa ng iyong dakilang Ama sa langit. Sinugo ka niya upang kami malinis mula sa kasalanan. At dahil sinugo ka niya, hinanda mo ang mahal na Birheng Maria upang maging kalinis-linisan. Tulungan niyo po kaming itakwil ang karumihan ng kasalanan, sapagkat hindi namin lubos na matatanggap ang biyaya mo kung may puwang ang kasalanan sa aming buhay. Ang aming debosyon makatulong nawa na talikuran ng kasalanan. Linisin niyo po kami upang kami maging handa katulad ni Maria sa iyong